So what's up mga idol, ito na ha, Catbalogan Grand Carnival. Ayun o, pasok tayo doon sa loob ngayon. Dito yung pagbabayad ng entrance. Mano yung camera ko, pangit. Entrance nila thirty pesos. Ayan, dito yung pagpasok. Yeah. So ayun, papasok na tayo mga idol. So ikatatlong araw na pala itong ano, araw simula ng opening mga idol. So dito mayroon sila.
Number seventeen, bola sa B seventy, seventy. Ito na,
Ito yung pinakaunang rides dito.
yung mga kasali dyan, maupo na, para lang mabigyo ang natin dyan.
Unang rides, oh. Mickey Mouse.
Letter G, five seven. G five seven. Number fifty-seven, sa letter G ang bola. Letter M, forty-three.
Kung mahilig kayo mga laro dito, maraming malaro dito.
forty-three, number M, number forty-three, forty-three.
Itcha-itcha piso, may bingo.
forty-three, bola sa M, number forty-three.
Yun oh, Mickey Mouse. So dito, maganda rin dito para sa mga bata, mga idol.
Okay, tuloy, B number six.
Ito, entrance niya.
B number six ang bola, B six.
O yung ticket dito, ano, fifty pesos dito sa Mickey Mouse.
Ito raw, bilangin na, bilangin ang tandos. Ang bola rito, two, four, six, eight, ten, labing dalawa na. six fifty ang tama, six hundred fifty ang panalo. Ito na sa letter O, number sixty-four.
Maganda dito, oh.
Number sixty-four, letter O ang bola sa iskwatro. Number sixty-four.
Dito yung ano, train-train, oh. Astig.
six hundred fifty.
Para lang sa mga bata.
Wow, Valerio.
At oh, pwede din matanda yung train-train, mga idol.
Ito na bola.
Antay natin, may kilala ko dito. Eh, si, ito, eh, si, ano, si Boy Kalakal.
Letter F, forty-seven.
Kalakal ba yun?
Iya, wala pa. Ah, wala pa, wala pa.
Don, naungay ka ba ito?
Wala pa, wala pa. Wala pa. Ah, tuloy tayo, matuloy. Wala pa.
Ano, Jay, si Magta, oh.
Ito talaga.
Shout out si Magta Motovlog. Adi kaya, buddy.
Ito lang yung bola sa letter Shout out, shout out!
Nawara, ato nga, nagawara. Shout out, shout out. Adi si Magta Motovlog.
Number twenty. Oh,
Astig ano nga ni? Oo. Kontra ka diversion tanong una. Oo. Adi, adi han Kiddie Train, adi man. Ikaduha nga rides. Inubo ako, inubo. Adi, adi. Ah, Flying V, di man, waray pa may nasakay, di pa naandar. Flying V, Flying V. So, mga, kung mga mahilig sa mga color game dito, meron din color game dito.
Vlogger kaya? Sticker yan, sticker. Sticker.
Uy, shout out, shout out.
Sticker. Guys, sticker yan. Sticker. Ito. Sticker.
Utang na bay.
Adi.
Malag.
Ah, Malag. Shout out, shout out, Malag.
Ya, malag. Malag. Yeah. Maglaag, maglaag.
Maglaag.
Ikaw muna, eh. Ikaw muna yan.
Shout out, shout out, shout out.
Shout out sa mama ko, mag-iisa ko natin niya.
Shout out sa mama niya.
Okay, sige, sige. Pare sticker? Sticker ka? Oh, yun, damo nga yan. Ah, adi, Malaag Motovlog, shout out. Adi, adi. Sige, adi ako, Dol. Oh, tapos na tayo sa Flying V. Dito tayo sa Spider-Man. Ayan, may magandang aso. Magandang aso, mga idol. So dito yung ano, Spider-Man. Spider, hindi Spider-Man, Spider lang pala. Walang sumasakay pa. At punta tayo dito sa Horror Train, mga idol. Horror Train, oh. Horror Train, yung kanilang ticket, seventy-five. seventy-five yung kanilang ano, child and adult. Mapabata man o matanda, seventy-five pesos. Ayan. So, punta tayo dito sa Titanic.
Yun o, yung Titanic. Wow, ang taas oh. Grabe ang taas ng ano, Titanic. Wow! Titanic, oh. Ang titibay ng mga nakasakay. Punta tayo sa ibang rides. Dito yung mix up. Ay man, mix up pala itong tawag ito dito. Sa paikot-ikot na parang duyan. Yang mix up pala yan. So, pupunta tayo sa ibang rides. So, dito may mga bula-bula. Yung initsa, initsa nga bula sa na pupunta sa mga baraha. Dito, dakdak. <laughs> Sa, sa ibang rides, ito dito.
Alam na naman, letter O, sarado, sesenta, number seventy. Number seventy, bola tapat ang O, sarado, sesenta. seventy, bola sa O.
Ditong rides na to, caterpillar pala ito dito mga idol.
Letter O na naman, bola sa letter O, doble sais. Doble sais ang bola tapat ang O, sixty-six.
Punta tayo dito sa Ferris wheel. Ayan, Ferris wheel mga idol. Kakaiba itong Ferris wheel kasi malaki.
Narito na bilang kasunod. Nasa letter N naman ang bola, number forty-two, forty-two.
O, siyada.
forty-two ang bola, nasa N, number forty-two.
Sakay.
Okay, patuloy. Nasa N naman, thirty-seven. Bola tinawag, nasa N, twenty-seven, bola thirty-seven.
So, punta tayo sa pan slide. Giant pan slide mga idol. Para din sa mga bata ito dito.
Okay, next ball.
At dito yung carousel.
Letter I naman, twenty-three.
Carousel ito dito mga idol.
Nasa I ang bola, two, three, twenty-three, bola sa I. Number twenty-three, bola sa I, twenty-three.
So dito bingo. Mga, sa mga mahilig magbingo. Dito may mga bingohan dito.
Sa I naman, bilang kasunod, letter N, forty-three.
Ito yung carousel.
Number forty-three, bola sa tapat ng N, forty-three.
Carousel.
forty-three, bola sa N.
Punta rin tayo dito sa ano, baril-barilan.
Nasa I naman, letter I, eighty-eight, number eighty.
Dito yung binabato.
eighty-eight, nasa I,
So ito sa ano, bahay aswang. <laughs> So meron din silang ano, swimming pool dito. Swimming pool, oh, nasa labas na. <laughs> Astig lang, astig. Bago lang to dito eh. Kita ng mga ganito. Ayos, ayos, maganda dito mga idol, may swimming pool. So, ayan lang mga idol. Tapos na tayo mag-video dito. Ah, tara, tara, tara.
Patuloy naman ako sa mas malaki ng tama sa